Muli namang binalaan ni Pangulong Duterte ang mining companies na lalabag sa batas. Ipasasara daw ng Pangulo ang mga kumpanya kahit pa nakakatulong ang mga ito sa ekonomiya. Kaya raw mabuhay ng mga Pinoy kahit mawala ang halos apatnapung bilyong pisong nakukuha sa industriya ng pagmimina. Sinita rin ni Digong ang umano'y pagkastigo ng ilang may-ari ng minahan kay D E N R Secretary Gina Lopez. Hindi raw niya papayagan na magpayaman ang mga ito kung ang kapalit naman ay labis na pagkasira ng kalikasan.
Lahat ng butas sa ng dito na mga walang lisensya, I will order the military and the police to close them. Pag ayaw ninyong sumunod, ipapasok ko doon sa butas, takpan ko kayo kasali. Sabihin ninyo, mining is a critical component of the Philippine economy. Of course it is. It's income. But you're also making a critical damage.